Araw sa inyong lahat. Panibagong video na naman ang ibabahagi ko sa inyo. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw at ikaw lamang ang mamahalin niya? Yung para bang mababaliw talaga siya sa sobrang pagmamahal niya sa'yo? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa, yung palagi kanyang inaalala at ikaw yung palagi ang first priority niya. Kung gusto mo na maging ganito ang partner mo sa'yo, ay gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat buo ang loob at tiwala mo sa paggawa nito. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ang pangalan at apelyido mo ng 3 beses at sa ibaba isulat mo rin ang pangalan at apelyido niya ng 3 beses. At pagkatapos, i-roll mo ang papel at kumuha ka lamang ng pula na pantali, pula na thread o kahit na anong pula na meron ka at talian mo lamang ang papel na niroll mo. At pagkatapos mo nang matalian ito, hawakan mo ito saglit, mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo ng maigi ang target at ibulong mo lamang ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababaliw sa sobrang pagmamahal mo sa akin. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, itago mo na itong ritual. Itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwede mo ito dalhin, ilagay sa wallet mo, sa bag mo o di kaya sa bulsa mo. Basta dalhin mo ito kahit saan ka man magpunta at paniguradong siya ay palaging sabik na makita at makausap ka. At ikaw ay pakamamahalin niya ng sobra-sobra. At hindi na po ito kailangan pang bulungan mo araw-araw, basta itago mo lamang ito pang matagalan. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Thank you and God bless.